Hello mga lods, si Master Den Fishing Adventure 2.0 yung kasama natin. Pasupport mo idol. Shoutout nga pala mga idol kay Master Lapis Spearfishing, kay Master Roger Momax Mix Vlog, at kay Master Larry Amo silang Lapachero, at kay Master Sagay Adventure, kay Master Renan Fishing Adventure, at kay Elio Kitty Mix Adventure, at kay Sir Danilo Adarin, at Jude Prince Adarin ng Santa Rosa Nueva Ecija. So shout out sa inyo mga lods, mga master, at maraming salamat sa panonood. Umpisahan na natin. Samahan niyo nito po sa ating Night Spearfishing Adventure. So dito mga lods, merong isdang nakita si Master Den. Isang talho o tangbod kung tawagin sa lugar namin.
Hindi totoo yan.
Medyo may kalabuan yung spot mga lods, at kaya ito na mga lods, yung area natin ay medyo malawak at mababaw lang. Pero pagdating sa bayanan, kung saan tayo pwesto ay biglang wala ka nang makikita pa dahil malalim na. At medyo malakas yung agos mga idol. Ulam tayo. So ito first fish natin na isang sirik. Kaya pinanatan na. Nakita sa maliit na globefish pero hindi natin yung kinuha. At ito isa sanang kitong pero ayaw magpalapat mga lods. Ayan, biglang nawala. Ano magic pala? Sinubukan natin hanapin pero ni Anino hindi na natin nakita. At dito mga lods, nakita ko ng white shark na parang bintina natin malaki. Pero biglang nawala rin. Bibidyohan na sana natin.
Hindi totoo yan.
Yung kalagayan ng spot natin mga lods, malakas yung agos. Makakatadali tayo. Mababaw lang itong spot dito mga lods. Hindi kagaya sa may babatong native. Plus kung man, hindi ilong marami yung oras. So ito, isa na namang fish. Parang mga fish tayo kahit medyo maliit. Binanata natin na yan, nakamalapat. Kasi wala tayong makita iba, hindi kagaya na marami rin nang huli ng may dinala sila ng flashlight at nagnaan. Ayan. Kinuha na lang natin to, yung maliit na butterfly fish. Pwede na rin may ulam sa time check is 8:52 na ng gabi. At dito, nanta na ang nakitang isang maliit na cuttlefish or bagulan. Diyan kasi pang tatlo pa lang to. Pangalawa pa lang to, yung isda na huli natin. Anak ko, hindi na talaga tayo makakahuli tayo. Sorry na lang muna kahit maliit ka pa. Huh? Ito, good sa pang ulam mga lods, isang lambay or alimasag. Pinana ko na lang yan kasi sayang naman kung makakawala pa. Baka imbis pwede nang may ulam natin dahil dadakmain na lang sana. Baka hindi madali at sayang lang. At ito isa na namang maliit na baglan. Or mukoboko kung tawagin. Pero ayaw mo talaga siyang kunin. Pero joke lang ulit kasi pinana pa rin natin yan. Sorry muna. Sorry ulit. At ihulam na kita. Ayan si Master Din, Fishing Adventure. <laughs> Hindi naman masasayang yan mga lods. At sasahinabawan natin yan. So dito, isang venom or tagbago o tawagin. Good size na mga lods. At syempre di na talaga papalagpasin yan.
Samahan mga lods.
At eto, isang good fish yung nadali natin mga idol. Alas 9 na ng gabi pero hindi pa nagsampung piraso yung huli natin mga idol. Pero tiyaga pa rin tayo. Para lang meron tayong maiuwi. Pang ulam. Kinabukasan. So dito mga lods, meron naman isang maliit na dalagang bukid. Pinanatan natin. Ayun. Pero ayun, nakawala. Hindi na natin ulit yan nakita pa. So ito na lang. Pinanatan natin. Isang lawian kung tawagin. Hindi pa talaga sila ganun kalalaki. At kung nasa isla tayo, hindi na talaga tayo ng ganito. Ito na naman, isang dalagang bukid. Pero medyo malaki na. Ay, tinira na ganun agad sa tindi na natin talaga. Aba, sisailuin muna yung mga isdang ganyan. Kasi sa isla ng Maripipi Island ay napakarami niyan. At hindi tayo kumukuha ng ganyan kaliliit. Pero no choice tayo dito mga lods. Ilang oras tayo magdadrive tapos hahayaan lang. Sorry, sorry na lang muna. Iulam ka rin naman at hindi ka masasayang. So ito, inulot na rin natin ito isang maliit na lambay. Eh, may mekos-mekos na rin ito mga lods pagkawit. At dito siya namang lambay mga idol. Ay siya. Tapang, tapang pa. Parang ayaw magpaulam. Ayun. Tumago. Muglog sa buhangin. Pero pinulit pa rin natin yan mga idol. Pabalik na kami dito. Time check is 9:50 na. Grabe. Tagal-tagal na rin yung dive natin. So ito, nakakita tayo dito ng danggit mga lods. May tama na siya. Baka dun sa mga naglalakad na nanguhuli rin ng isda. Kasi nasa mababaw na to, mga hanggang bewang na lang yung spot na ito, nung pabalik na kami. Ayan, may tama pa siya ng pana, pero nakawala lang. Eh nakita natin, kaya pinanata pagandang ulam na rin.
Ito na naman, isa namang lawihan. Ayan, napawala pa. Ito pa, lawihan na naman. Tingnan niyo mga lods, nawawala bigla at nalulubog sa may buhangin. <laughs> Na-headshot pa. Ito na naman, lawihan na naman, marami yung ganito dito mga lods, pero maliit pa talaga yung masyado yung iba. Kaya hinahayaan ko na lang. Alas 10 na ng gabi mga lods, at iilan pa lang talaga yung nahuhuli natin. So ito, isang samaro mga lods, at lasing yata ito at hindi na niya alam kung saan siya dumadaan na yun sa buwan mga lods. Good size na. Yung samaral na to or kitong. So ito, isa na namang dala, isang codfish. Pero hindi tinamaan. At ito siya mga lods, bumalik. Kaya dinakmaro na lang. Nahirapan pa akong panay. So ilalapit lang pala. Yan. Naiprita na ito mga lods. Ito, nakapana pa tayo ng isang samaran ulit mga lods. Pero hindi ko na nabidyoan kasi medyo mailap. Kaya inuuna nilang isecure yung isda. Kasi ilan lang yung huli natin tapos makakawala pa. O hindi pa natin mapapara, sayang naman. So dito mga lods, hanap ulit tayo. Ayan. Isang aluman. Yun, pina natin. Buntot lang yung lalabasan niya at hindi siya nagtouch siya sa butas. Ayan siya mga lods, good size na. Ayan. Huwag na natin hayaan makawala pa. Tinusok na natin yan. Subali ito. Ang last fish sa gabing ito mga lods. At ito, meron namang isang lambay mga lods. Pinunot na rin natin to.
Sayang naman. Kakainin na naman natin yan. At kung meron talagang iba, kaya na lang sana. So ito na naman. Sana namang lambay. Maraming lambay dito mga lods, pero mga maliliit pa yan, iba? Ay, panapin mo ha. So ito, pwede na rin maiulam. Kaya pinara ko na lang. Maraming salamat na pala kay Master Fish Adventure sa mga lambay rin na binigay niya. So ito lahat pala na yung huli natin mga lods. Ang ulam ang sa isang araw. At ito, iluluto mo na. Ayan na siya mga lods. At isasawsaw na natin sa toyo at merong sili. Ito naman, prinito natin yung mga isda. Ay, ayan na siya mga lods. Kainan na. Libre na rin. So maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe mga idol. Maraming salamat!